Saon man
Hello guys! Good afternoon guys! Ayan guys, aalis pala ako tapos maglagay tayo ng sunblock parang hindi masisira yung skin natin.
Ha?
Ayan, yung ginagamit pala natin na sunblock, ito yun oh.
Guys, parito.
Maganda to.
Sunog sila.
Ayan, diba? Hahabol na ka nito guys kasi ang dami nang naka-check out nito dahil maraming laman at malaki din yung ano niya. Tapos ninety. Ano oh, ayan oh.
Kaya mas din.
F D F na to.
Pero, yes.
Ganda nito guys. Oh, sunblock pa, sunscreen pa.
Pero, G, G,
Andyan na lahat. Plus, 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 plus. Ayan, maglagay tayo kasi aalis ako dahil ang init-init sa panahon.
pero,
Kunti lang yan ha. Tapos, ilagay natin dito. Madali na tong i-blend. Yan, madali lang tong i-blend.
verse.
Hindi, si wala siyang white cast. Wala talaga. Ayan.
Mga sniper na naman.
Ganyan ako maglagay. Kailangan ikalat ko yung ano, kasi parang malagyan lahat.
Gamitin online. Sabi lang talaga.
Ganyan siya. Oh, walang white cast, di ba? Oh, ang ganda. Oh, para ka nang nagmi-makeup.
Wala pa namin tayo mga guys.
Oh, di ba? Oh, dito. Uy, naku guys, check out nyo na to. Kasi maganda to guys kasi ano, maraming buy one take one ngayon. Tapos, ano, murang-mura pa siya. Tapos babalik na to sa presyo na mahal. Nako, magsisi ka na kasi mahal na. Isang piraso. Ayan, ito, apat na piraso. Isa ka shipping lang. O, dito hanggang dito.
Ay, ay ko.
Iabot mo hanggang dito kasi naman makikita yan sa araw. Kailangan mo nitong maglagay gabi at saka umaga hanggang maghapon.
Kasi. So ito guys, hindi ako panalo.
O, diba? Maputi kaysa dito.
Pungkay pangkay. Mm, final. Kill.
Yan.
Ikaw.
Mm, tingnan nyo.
Mm. Napakagaling mo pare.
O, walang white cast, diba?
Diba?
Maganda kasi ano, para ka nang naka-foundation talaga.
Ito guys.
Oh. Ito yan.
Kaya ito
Marami to. Tapos, ito yung isa, daming laman kasi hindi pa naubos-ubos.
sana. Pistol four eighty.
Kaya, bilisan nyo na para makahabol kayo ng maramihan.
Yung Asa man na naglantaw?
Isang taon na na, kaya damihan nyo na hanggat mura pa.
Asa pud ka naglantaw?
Ayaw kayong maniwala na kung magsisi kayo. Babalik to sa mahal. Mahal ang presyo, dalawa lang.
Ito mga guys.
Tapos,
Mga
Wala ka ng ano, buy one take one, buy one take three. Oh, mayroon pang pa-free.
Alas dose na gani.
Tingnan mo sa basket dyan, 'di ba?
Pero pa
Ay, siyempre no, nakaganito tayo ng damit. Lagyan natin. Kasi makikita nang makikita yan sa araw. Oh. Yan. Lagyan natin. Una dito. Ang ganda kasi naman.
Dua agay.
Yan oh. Oo, diba? Kailangan lagyan mo kasi makikita yan ng araw eh. Protection nga, sunblock. Oh. Ang kinis na, diba? O, kabila na naman. Pak! Sa kabila na naman, lagay tayo. O, konti lang. Walang white cast yan. O, diba madali lang. Ayan, sa wakas tapos na tayo naglagay. O, diba? In fairness. Para kang nag... O, diba? Makinis. O. Ano ka dyan? Kaya, check out mo ng maramihan.